Una sa lahat ay binabati ko po kayo ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat mga kaibigan at sa muli welcome back po sa ating munting channel at hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa ating munting channel. Salamat po. Ngayong araw ay pag-usapan po natin kung ano ang regalo ni Kuya Jomar kay Carla bago po eto mag-tour sa Hongkong. Bago pumunta si Kuya Jomar sa Hongkong ay may binigay ito na regalo kay Carla na isang bagay na kung saan sabi ni Kuya Jomar kung malungkot si Carla o may problema siya pwede niya etong yakapin o kahit itabi niya ete sa kanyang pagtulog. Kasi alam ni Kuya Jomar na mamimiss nila ang bawat isa. Alam naman natin na nasanay na silang dalawa na parati magkasama kaya tiyak na mamimiss talaga nila ang bawat isa. Kaya naisip ni Kuya Jomar na magbigay ng isang bagay kay Carla para kahit papaano ay maalala niya si Kuya Jomar kahit nasa malayo po eta, tara at pakinggan po natin ang kanilang pag-uusap.
Tsaka pala, Carla. Eto, may papakilala ko sa'yo. Eto. Para naman if ever kung malungkot ka or may pinagdadaanan, uh, ito naman, pwede mo itong tawagin Jom Jom. Jom Jom! Actually, gusto ko itong sabihin pero siguro sa tamang panahon, masasabi ko rin to. Kasi, nahiya ako eh. Pero ito na. Wow! Ayos ba?
Thank you po.
Yeah! Actually, maganda rin itong ano, parang if ever na may problema ka, or let's say kung gusto kang i-open sa tao pero hindi mo magawa or ayaw, parang nahiya kang magsabi, pwedeng kausapin mo to.